Ang paksa po na ating pag-aaralan, Feed Your Mind.
Marami pong nabibigla o ikanagugulat ng karamihan, lalo na sa mga kaanib ng Iglesia ni Manalo. Napapakinggan po nila na ipinakikilala natin na si Manalo at ang kanyang mga ministro hindi po kumikilala sa tunay na Diyos. Paano po ba makikilala ang tunay na kumikilala sa Diyos? At papaano makikilala yung hindi kumikilala sa tunay na Diyos? Ang babasahin ko po sa inyo ay aklat po ng Unang Juan. Unang Juan, Kapitulo 2, talatang 3, 4. Pakinggan po ninyo kung anong nakalagay dito. Unang Juan, Kapitulo 2. At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Marami po kasing nagpapakilala ng mga tagapagturo. Marami. Manapa ang karamihan po. Ganito ang ating mababasa sa Ikalawang Korinto, Kapitulo 11, talatang 13, 14, 15. Sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulang apostol, mga magdarayang manggagawa, nang magpapakunwaring mga apostol ni Kristo. At hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga na ang kanyang mga ministro naman ay magpakunwari na waring ministro ng katwiran na ang kanilang wakas ay masasang-ayon sa kanilang mga gawa. Marami pong magpapanggap na waring ministro ng katwiran. Ang dala ng tunay Biblia. Kahit na yung hindi tunay Biblia.
Kinakailangan po magsusuri at magsisiyasat tayo. Ganito po ang ating matutunghayan, Unang Juan 4:1, pakinggan po ninyo. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw ng mga bulaang propeta sa sanlibutan. Kinakailangan pong subukin, ibang salita, siyasatin ang bawat espiritong lumalapit. O yung mga nagpapakilala, pastor po ako, ministro po ako. Kasi sa panahon po natin ngayon, hindi na po ikinagugulat yan ang pagdami ng mga bulaang propeta. Ganito po ang ating matutunghayan sa aklat po ng Mateo 24:11. At magsisibangon ng mga bulaang propeta, magsisibangon ng maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. Isa sa mga palatandaan na malapit ng araw ng paghuhukom, ang pagdami ng mga bulaang propeta. Maging maingat po tayo. Magsusuri, kahit sino, kahit na ako. Pero paano po makikilala yung mga bulaang propeta? O yung mga hindi tunay na tagapagturo? Paano po natin makikilala? Ipinakikilala rin po ba ng banal na kasulatan? Opo. Paano makikilala? Ganito ang ating matutunghayan, aklat po ng Marcos 23:3, pakinggan po ninyo. Ito po ang isa sa mga pagkakakilanlan. 23:3, dito po sa Magandang Balita, Biblia po. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. 23:3 hanggang 4 po. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Papaano po makikilala yung mga bulaan, mga hindi tunay na tagapagturo, kahit hawak nila yung Biblia? Yung po kasing turong itinuturo nila, hindi po nila gagawin. Ipapagawa lang nila sa mga miyembro. Halimbawa po, bakit ko si Manalo lantaran sinasabi kong hindi siya kumikilala sa Diyos? Si Manalo mismo at ang kanyang mga ministro, hindi kumikilala sa tunay na Diyos.
Ito po kasi ang ikinagugulat at kinabibigla ng Iglesia ni Manalo. Si Manalo mismo ang gumawa ng doktrina. Siya mismo ang gumawa ng doktrina. Yung po bang doktrinang ginawa niya, dapat kabisado niya. Dapat. O pagpalagay na natin na kabisado niya. Oo. Eh yung ministro, papaano po? Yung ministro, mag-aaral ka sa pagka-ministro, kakabisaduhin mo ang doktrina. Ilang taon ng pag-aaral? 7 years. Ilang taon ng pagmiministro? 13 years. Mag-aaral ka uli ng ASPO. Kabisado ba nila ang turong ito? Lahat sila, kabisado nila. Pero ang tanong, magagawa ba nila? Halimbawa, Pandoktrina 19. Magbigay o yung tinatawag na voluntary contribution. Kayo, tinatanong ko kayong lahat. Eh, ilan ang turo ni Manalo na pag-aabuloy? Sa ngayon, balita ko, 4 na sa loob ng isang linggo. Sa araw ng linggo, 4, pero Huwebes. Bali 5. Ang tanong, si Manalo at ang kanyang mga ministro, tanungin po ninyo kung magagawa nilang magbigay. Ulitin ko po yung binasa ko kanina. Yung unang-unang binasa ko sa unang 1:4-1, unang 1, Kapitulo 2, talatang 3-4. Pansinin po ninyo. Binasa ko kanina kung natatandaan nyo, pero mas maganda babasahin natin ulit. At sa ganito'y nalalaman natin na siya ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Ang tanong, si Manalo ba at ang kanyang mga ministro, itinuturo nila, yung turong itinuturo nila, magagawa ba nila? Hindi. Bakit? Eh wala silang karapatan magtrabaho. Wala silang karapatan magtrabaho. Paano sila mabubuhay? Eh di bibigyan lang sila ng tulong. Sino ang gagawa dun sa turo nila? Yung mga miyembro. Eh si Manalo at ang kanyang mga ministro, magagawa ba niya yung doktrina niya? Hindi. Bakit? Eh walang karapatan magtrabaho. Kahit isa lang dito, hindi nila magagawa. Ngayon, para makapanglinglang sila, makapandaya, magkukunwari sila. Paano po sila nakakapagpakunwari, ay magkukunwari, o pag, di tatanggap sila ng tulong mula sa abuloy ng mga kaanib.
Ipapakita nila na sila ay nagbibigay. Pero totoo, hindi naman sila nagbibigay. Bakit? Eh galing na sa tulong. Dapat magtatanong kayo, kapatid eh, ministro ka, wala kang karapatan magtrabaho. Umaasa ka lang sa tulong, saan ka kukuha ng ibibigay? Pwede bang tularan si Manalo at ang kanyang mga ministro? Ang gagawin ng mga miyembro, magkukunwari na lang sa pagbibigay. Eh, matatakot si Manalo. Hindi siya pwedeng maging modelo sa pagkukunwari. Pati yung mga ministro, hindi sila pwedeng maging modelo. Yung tunay na modelo ah. Hindi sila pwedeng maging good example, bad example sila. Yan po ang hindi naintindihan ng karamihan. Dapat kikilalanin niyo muna ang inyong mga tagapagturo. Ulitin ko pong basahin yung 23:3 eh. Pansinin po ninyo ang kuwang hanggang 4. Ngunit huwag ninyong tularan ng kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Nagbibigkis sila ng mabibigat na dalahin at ipinapasan sa mga tao. Ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Kaya nagkukutis babae. Kita mo, 5 beses ang pagbibigay ng abuloy. Ni isa, hindi magawa ni Manalo at ang kanyang mga ministro. Kumikilala ba sa utos ng Diyos si Manalo? Kumikilala, pero hindi po niya magawa. Itinuturo nga niya eh. Di ba nakalagay sa ikalawang Korinto 9:7, magbigay ang bawat isa. Saan ka kukuha ng ibibigay kung wala kang karapatan magtrabaho? Ang gagawin mo, magkukunwari ka sa pagbibigay. Ito po kasi ang hindi nakikita ng mga kaanib. Eh ngayon, ikinagugulat po nila, ikinabibigla nila. Si Manalo at ang kanyang mga ministro hindi po kumikilala sa Diyos. Dahil hindi po nila magawang magbigay. Bakit? Eh wala silang karapatan magtrabaho. Para hindi mahalatang hindi sila nagbibigay, anong ginagawa nila? Nagkukunwari sa pagbibigay. Saan nila kinukuha yung ibinibigay? Galing po sa tulong. Eh yung mga miyembro kung magbigay, saan galing? Sa kinikita nila. Magkaiba po. Eh kulang po ng pagsusuri, pagsisiyasat eh. Hindi nila alam na si Manalo at ang kanyang mga ministro, dinadaya yung mga kaanib eh. Kaya si Manalo at ang kanyang mga ministro, hindi pwedeng humingi ng biyaya sa Diyos.
Sana sinasabi ng mga kaanib, eh mga ministro pala kayo ng Diyos. Manalangin kayo para bigyan kayo ng biyaya. Hindi. Kinakailangan mangolekta lang sila ng abuloy para kumain. Hindi dahil hindi naman sila naniniwala sa Diyos. Eh. Ang paniniwala sa Diyos, magagawa mo yung utos. Hindi doon sa pagkukunwari. Kaya si Manalo at ang kanyang mga ministro sa panahon ng pagsamba o pagtitipon nila, nagkukunwari sa pagbibigay. Hindi ba nakikita ng tunay na Diyos yan? O sino pong handang magpakilala na si Manalo at ang kanyang mga ministro, magagawa nilang magbigay ng abuloy? Dapat po, halimbawa, ganito kasi yun. Ang pagmiministro sa Iglesia ni Manalo, ipinagmamalaki nila mga degree holder. Dahil nag-aral sila sa isang university. Pagkatapos sinasabi natin mangmang sila, hindi sila kumikilala sa Diyos. Papaano? Papaano mo nga magagawang magbigay? Ang utos bawat isa eh, magbigay. Magbigay ang bawat isa eh. Eh saan mo kukunin yung ibibigay mo? Papahinan ka sa pagkukunwari? Eh galing na sa tulong. Kaya sayang po, di bali sana kung hindi ka nagbayad, walang problema eh. Eh nagbayad ka sa iyong ginawang pag-aaral, pagkatapos sasabihan ka ng mangmang ka. Hindi ka kumikilala sa Diyos. Nagbayad ka pa eh. At saka yung pagmiministro, 13 years. Hindi mo ba alam na ikaw ay nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy? Ginagamit kang kolektor para bigyan ka ng tulong. O saan ngayon manggagaling yung ibibigay mo? Alam niyo po kung kanino ko natutunan yan? Sa isang ministro ni Manalo noong 1986. Tinanong niya yung kapwa ministro niya. Kasi po bago pumasok sa klase ng mga ministro, nag-iipon-ipon ng mga ministro. Kanya-kanyang kakilala, kaibigan. Pagkatapos, merong isang nagtanong. Itong nagtanong na ito sa kasalukuyan, nasa Pampanga, doon nakadestino ngayon. Tinanong niya yung kapwa niya ministro, saan mababasa sa Biblia na yung tulong natin, ibabalik natin sa pamamagitan ng pagbibigay ng abuloy?
Doon ko natutunan yan. Bakit? Hindi makasagot ang mga ministro, kapwa ministro niya. Dapat tulong na ito sa atin. Hindi na natin ibabalik. Eh nangyayari, nagkukulang ang ating tulong. Dahil ibinabalik pa natin. Eh nagkataon na ang asawa mo walang karapatan magtrabaho. Nagkataon, 6 ang anak mo, 5 anak mo. Eh di bawi din yung ibinigay ni Manalo na tulong. Di baling kay Manalo eh. Halimbawa, si Manalo, nagbigay siya ng 5 milyon, galing sa tulong, galing sa abuloy, bumabalik sa kanya eh. Pero walang tali. Eh kanino pupunta yun? Binigyan niya ng tulong ang mga ministro niya. Oh, eh ngayon, pinag-aabuloy pa rin niya. Saan pupunta yun? Eh di ibinabalik. Kaya ito po ang pinakamalaking kalokohan na ginawa ni Manalo na hindi natutuklasan ng karamihan. Kaya si Manalo at ang kanyang mga ministro hindi po kumikilala sa Diyos. Kasi marami po kasing gumagamit ng mga talata ng Biblia. Subukan ninyo ang inyong kinikilalang ministro o pastor kung magagawa nilang magbigay. Ikalawang Korinto 9:2-3. Ikalawang Korinto 9:7. Subukan niyo si Manalo. 5 beses lang pagbibigay. Kahit isa lang dito. Hindi niya magawa. Eh yung ministro, pati pamilya, hindi po nila magawa magbigay. Sa makatid, hindi sila makasunod sa utos ng Diyos. Hindi sila kumikilala. Manapa, sinungaling sila. Kaya magiging kolektor ka, bibigyan ka ng tulong. Bibigyan ka ng tulong. Doon mo ipapakita, ipapakilala na nagbibigay ka ng abuloy, donasyon. Pero walang nakakaalam gaano to. Hindi alam ng karamihan, lalo na yung mga miyembro. Basta ipinagmamalaki nila na ang mga ministro nila magagaling. Ako, isang tanong, isang sagot lang. Ipakilala mo lang sa akin kung paano mo magagawang magbigay ng abuloy. Kasi po, kaya ko po itinuturo ito. Ang mga kaanib kasi, tinuturuan po sila ng 9:6. 9:6, Ikalawang Korinto. Pagkatapos po nilang itinuro ang Ikalawang Korinto 9:7, babasahan po nila ng 9:6. Dito po sa Ikalawang Korinto, pansinin po ninyo.
Tandaan ninyo ito. Ang naghahasik ng kaunti ay mag-aani ng marami, ng kaunti. At ang maghahasik naman ng marami ay mag-aani ng marami. Dito, pagkatapos po nilang basahin ng 9:7, babasahin nila ng 9:6. Mga kapatid, saan kayo lulugar? Sa kaunti, kaunti nga ani. Sa marami, marami nga ani. Eh yung nagtuturo, walang inihahasik. Dahil wala naman siyang ibinibigay. Manapa, nagkukunwari lang sa pagbibigay ng abuloy. Tingnan niyo yung kalagayan ni Manalo. Walang hinihahasik. Meron siyang eroplano. Meron siyang bahay sa Forbes Park. Tingnan niyo yung mga ministro niya. Nagkukutis babae, kumakain, may kotse, may bahay, lahat. Walang hinihahasik. Bakit yung nagpapaligsahan sa pagbibigay, naghihirap? Eh, paano pinakakain nila yung walang karapatan magtrabaho? Ginagamit at sinasangkalan lang ang Biblia para kumain. Sinasangkalan ng Biblia para mandaya at para kumain. Nabubuhay lang sila sa bigay. Kaya wala silang hinihahasik. Umaani sila ng marami. Katulad ni Manalo. Dapat alam ng mga kaanib yan, mga kapatid, kung magpapaligsahan kami sa pagbibigay. Eh, ang binibigyan natin, ang binibigyan namin naka-aeroplano, nakabahay sa Forbes Park. Tingnan mo yung mga ministro, hindi makagala. Sa kabila na meron na silang lahat, hindi makapaghanap ng tuturuan. Inihahanap pa sila ng tuturuan. Kaya po ang pinararami nila, hindi po ang salita ng Diyos ang ikinakalat. Ang ikinakalat yung pangungulekta ng abuloy para mabuhay itong mga walang karapatan magtrabaho. Masakit man pero wala tayong magagawa. Kinakailangan po nating ilantad. Kaya sa patuloy pong pagdami ng mga walang karapatan magtrabaho, isang kurso pa. Isang kurso pa ang pagiging walang karapatan magtrabaho. Lumalaganap. Walang hinihahasik, umaani sila ng marami. Pinaghihirap nila yung mga nagbibigay. Sino pong mas mapalad sa inyong relihiyon? Yung nagbibigay, yung binibigyan.
Kaya marami pong nadaya. Bakit? Kaya ganyan po nilang ayaw ipakilala kung anong source of income ng inyong relihiyon. Kung papaano sila nabubuhay. Ituro ninyo kung sino yung nabubuhay sa bigay na donasyon. Ituro ninyo kung sino ang mas mapalad sa inyong relihiyon. Pagkatapos makikipagpalit. Di bali sana kung tumaya ka. Ang pagkakaiba ng pagtaya sa Iglesia ni Manalo at saka yung pagtaya sa sugal. Sa sugal meron pong panalo. Yung pagtaya ninyo ng 5 beses, walang panalo. Lagi kayong talo. Bakit? Sasabihan lang kayo, Diyos nang bahala sa inyo. Sa tunay na sugal, may tiyak na panalo ka. Eh sa inyo, bakit? Ang binubuhay nyo pa yung... Kaya po, konting pag-aaral lang po. Konting pag-aaral. Huwag niyong sasabihin sa akin na ang inyong mga kinikilalang mga tagapagturo matatalino, hindi po, mangmang. Dahil hindi po nila magawa ang utos ng Diyos. Lagi natin tatandaan ang pagkakilanlan sa mga hindi tunay. Babasahin ko muli, 23:3, aklat po ng Mateo. Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. Ngunit, huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Magbigay ang bawat isa, mga kapatid. Eh bakit? Pangunahan mo, kapatid, bilang ministro, pangunahan mo yung pagbibigay. Pangunahan mo. Eh makikilala ka na nagkukunwari ka sa pagbibigay. <laughs> Pangunahan mo, kapatid. Ang totoo niyan. Diyan ko rin natutunan kay Manalo. Sabi niya, sabi nung isang ministro, gusto pa. Kami pa ang pinakamalaking ibibigay, samantalang galing nila sa tulong. Eh, baka, kasi para makita po ng mga miyembro na nagbibigay sila. Halimbawa, kasi po ang Pangulong Diakono, pagkatapos yung ministro, kukunan siya ng abuloy. Di ba? Kung minsan hindi naintindihan ng iba, kukunan siya ng abuloy ng Pangulong Diakono na tumugon dun sa pagsamba. Halimbawa, nagkataon na pagsamba. Gagala yung Pangulong Diakono o yung umaktibo o umaten na bilang Pangulong Diakono. Kasi po yung pamunuan na tinatawag na Diakono, 5 yan eh. Bawat isang pagsamba, meron pong isang Pangulong Diakono na tinatawag. Siyempre, kukunan siya ng abuloy. Eh kung ibibigay niya maliit, barya, eh makikita ng mga kaanib.
Alam niyo po ang totoo niya, ng mga ministro, gipit yan. Bakit? Eh walang karapatan kasi pati asawa magtrabaho. Kaya lang eh, hindi naman nila pwedeng ilahad, ilantad. Eh kami po, hindi kumikilala sa Diyos, mga kapatid. Hindi namin magawang magbigay dahil mga wala kaming karapatan magtrabaho. Ganyan kaming umaasa sa mga bigay ninyo. Kaya ang ginagawa lang namin, magkunwari sa pagbibigay ng abuloy. Meron bang magtuturo ng ganyan? Wala. Meron bang magsasabing ganyan? Wala. Kaya ganyan po natin inilalahad para malaman ninyo, maintindihan ninyo. Sa ating paglalahad, marami pong magagalit. Talagang marami magagalit. Bakit? Kasi po, halimbawa, si Manalo, sa 1,000 katao niya rito sa Milan, kumikita siya ng 100,000 euro kada buwan. Eh, magkano po yung 100,000 euro? 6 million, 7, pagpalagay mo ng 6 million pesos. Mawawala sa kanya yung 6 million every month. Eh, hindi po papayag si Manalo. Gagawa't gagawa po ng paraan yan. Bakit? Ayaw niyang mawala. Kaya naintindihan ko naman po. Bakit kayo nagagalit sa akin? Dahil hindi niyo pa naintindihan. Pero sa ngayon, marami na po ang nakakaunawa. Kaya kong tindigan ng harapan si Manalo at ang kanyang mga ministro, hindi kumikilala sa tunay na Diyos. Dahil hindi po nila magawang magbigay ng tunay, lalo na sa pagbibigay ng abuloy. Ang ginagawa po nila, nagkukunwari sa pagbibigay ng abuloy sa panahon ng mga pagsamba o pagtitipon. Ito po ang aking paksang naipaksa. Marami pong salamat sa inyong lahat.